Ayun na, nandun na yung ano, yung takbo ni Bungal ito. <laughs> Sakto-sakto sa kanya to pag naglalaro, no?
Kung talagang gusto nyo ako, habulin nyo ako.
<laughs> Uy! Ayun guys, nakuha ko agad yun, oh. Wow. Colossal. Ah, colossal pala to. Hindi pala yung armored. Ah, wala. Boy! Uy! May M4.
Oh my God!
M4 na.
Wow!
Titan Muscle M416. Ang dalawa dito, harap ko ah.
Watch out!
Tay, nakatuto kami dito sa likod.
Okay.
Pero di ko pakita yung wala. Pag lumapit sa'yo, ayun na.
Ayan na.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw.
Ibang team din yata yun eh, sa taas eh.
Okay.
Kayo, wala akong kill. Kayo, damay-damay na to. Wala na rin akong kill.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Anong smoke-smoke? Damay-damay na to.
Ayun tayo, tapat mo ata.
Oh, nag-grenade sarili. Oh, tinakot, natakot na sa akin. Hindi pa nag-count sa akin?
Ay, sabi ko na eh.
Meron pa sa likod.
Meron pa sa likod. Hindi pa nag-count sa akin, gagi. Doon lang nalungkot. May lamig nang galing sa likod. Meron pa pala doon.